Hello guys, welcome back to my channel. Bago ang lahat, ako ay magpapasalamat sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat talaga sa inyo mga kaibigan, mga kapatid. So ang ating lulutuin ngayon, yung baka, yung uh, beef steak. Pinakasimple na pagluto ng beef, no? Parang kala mo mahirap lutuin ang beef steak. Pero isa sa pinakasimple na pagluto ng karneng baka yung beef steak. So, pakikita lang natin ano ba yung mga ingredients ng beef steak. No, simpleng-simpleng pagluto ito, pero pwede natin siyang lutuin sa mga class na uh, restaurant. So, simple lang ang ingredients ng mga ng beef steak. Tingnan natin ito. Ito yung uh, kalamansi niya. Meron siyang garlic, meron siyang onion, meron siyang patis, at meron siyang oyster. Ito yung soy sauce, ito yung oil niya, meron siyang black pepper, at lalagyan natin siya ng isang pampas, pampasarap. No? Uh, yun yung ating panghalo dun sa beef steak. Simpleng-simple lang, di ba? Okay. So, lalagay natin yung garlic. Antayin natin mag-brown yung garlic. Yan, brown na. Ilagay natin ang onion. So, ilalagay, ilalagay na natin yung karne. Ang paghiwa ng beef steak, medyo manipis siya. Manipis siya. Uh, palapad ang style ng, ano, ng paghiwa sa karne.
Takpan muna natin siya hanggang sa lumabas yung kanyang pinaka ano, katas. Lagyan natin siya ng tubig. Lagyan natin siya ng tubig para lumambot hanggang sa maluto siya. Kung mapapansin natin, ang pagkahiwa nito, medyo maliliit lang kasi pansarili lang namin tong ulam. O, pero ang tamang hiwa ng beefsteak ay maninipis, tapos medyo palapad siya. Ito kasi, pansarili lang namin ulam to. Kinuha ko lang dun sa freezer, saka niluto ko. Lalagyan natin siya ng tubig para lumambot, no? Pag malambot na siya, siguro hindi natin ito luto. Ganun lang, ganun lang siya. Ayan. Hanggang lumambot lang yan. Ayan. Tama-tama, pagka natuyo siya, uh, malambot na siya. Okay. Medyo, medyo tuyo na siya. Lalagyan natin siya na, lagyan natin yung kanyang oyster. Lagyan natin yung black pepper. At lalagyan natin yung soy sauce. Pahuli na natin ang patis at yung kalamansi. Yan. Tatakpan natin siya uli hanggang sa matuyo ng konti. Lalagay na natin ang patis. At ilalagay na natin ang kalamansi. Yan natin ang pangpasarap.
Pagka ano nito, pagka tuyo ng konti, beefsteak na yon. Ah. Yan, mayroon siyang konting sabaw hanggang sa ma-mix yung kalamansi at magsasama-sama na yung ibang mga ingredients. Yan, pag nilasahan mo siya ngayon, uh, beefsteak siya. Beefsteak na siya. Okay. Yan. Medyo ang hiwa nito medyo maliliit na pabilog kasi kinuha ko lang ito dito sa freezer eh. Pero ang tamang ano paghiwa ng beefsteak ay palapad na manipis. Okay, takpan natin siya hanggang sa siya ay maluto. Tingnan, lasahan muna natin. Kutsara natin. Okay. Okay. Good na.
Okay na nga tayo kanina. Wait lang, ulitin natin.
Ah. Siyempre, ilalagay na natin yung pinakahuli, yung ating pangdekorasyong sibuyas. Lagay muna natin to. Yan o. Okay na, okay na siya. No? Yan. Lalagay na natin yung uh, pang-ibabaw niyang sibuyas. Yan. Yung pinaka dekorasyon ng beefsteak. Sibuyas na malalaki, yung puti. Okay na. Okay na, beefsteak na. Okay na. Nakaluto na tayo ng beefsteak at tayo ay magpapasalamat sa lahat ng mga nanonood, sa mga sa lahat ng subscriber, mga kaibigan, salamat po ng maraming marami sa inyong suporta sa akin. Ah, huwag natin kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod na video. Salamat po at magandang hapon muli sa inyong lahat. Bye-bye!